Alright mga kadagi, yan, at nilagyan natin yung malunggay. Ay, hintayin na natin itong mamaya. Tatanggalan natin ang sanga. Alright yan, at nakakuha tayong malunggay. At sasabihin natin ito dahil para makalambot agad siya. Alright mga kadagi, lagyan natin yung buro. Ay, tiga na siya. Yan na yan. Alright mga kadagi, yan, at magandang umaga po sa inyong lahat yan. At time check po tayo, alas diyes na ng umaga. Yan, at tayo ay kakising-gising lang at galing tayong lobsteran. At napakasamang balita, wala tayong huli. Ubos pa ang kitang. Inubos ng pating na matatalas ang ngipin. Kaya bumawi ako sa kanya. Ngayon magluluto kami ng ginunot. Alright. Yan. At isang mega love shoutout sa mga solid kadagi natin dyan at sa mga O F W na patuloy nakasuporta sa ating YouTube channel. Thank you, thank you. At syempre, lalo, lalo na kay Kuya Cesar at Tita Baby Julie. Yan, mega love shoutout. At syempre sa ating mga kumpare na sina paring Danny Loverboy at paring Dick Boy para sa Palaboy, Mon Vitor, Alvin Velasco, Alvin Laririt, Mario Catempo, Sir Benji Torres. Yan, mega love shoutout. At kina Kuya Tasyong, yan. At kay paring Den Rose, yan, mega mega love shoutout. At syempre, kina Kuya Eric at Ate May, yan, sa mag-asawa. At kay Nanay Mupang, yan, mega mega love shoutout, yan nga. At ito nga ang ating vlog ngayon is dahil wala tayong huling lobster, hindi na natin binalag. Talagang ubos pa ang kitang. Kaya ito, uh, magluluto tayo ng sa Bisaya ay ginunot. Alright. Ito na ang ating mga panlahok at nakapunta na tayo ng bayan. Ano? Luya, luyang dilaw, sibuyas, ba bawang, at sili. Grabe, ang mahal ng sili. Yan, yung siling yan ay nagkakahalaga na agad ng thirty pesos. Gaano kamahal yan? Bumili akong tatlong piraso. Babayaran ko twenty-seven. Baka ko'y wag na. Isa na lang. Kaya yung siling yan ay halagang thirty na agad yan. Yan karami. At ito naman yung ating iluluto. Yan. At naiubos na natin to. Yan o. Hako natin sabaw para mainit pa eh. Dahil kagaling-galing lang sa halbos yan mga kadagi.
At hihimayin naman natin yan. Matagal, matagal-tagal na rin tayo hindi nakakatikim niyan dahil, di ba, ang dumayti sa amin ay isda. Nag-iisda muna kami. Matagal kami hindi nakapag-lobster yan. At ilang beses pa tayo natama sa lobster ngayon. Sa oras na ito, sa panahong ito. Alright. Yan. Oh. Yan na. At atin ang titirahin ito para mahimay na natin at mailuto na. Alright. Alright, yan. At hihimay na natin. At bibigyan muna tayo saglit ni Lenny. Natanggal ang balat nito mga kadagi. Talaga napakasarap nito. The best ito. Taon din tayo bago makakatikim uli nito. Dahil ngayon nga, at ngayon lang uli maglalobsteran. Kaso mula, hindi nga tayo makahuli ng lobster. Lobster na lang, nawala na ang king. Yan. Oh, laki. Hmm. Isang trabaho na lang. Tanggalin natin ang kanyang tinik. Yan. Pag hindi kayo marunong magpakulo nito, hindi nyo matatanggal ang balat nito. Kaya may diskarte dito. Hoy, bakit?
Okay lang.
May kilo.
Nakakailangan ng natin.
Tulingan ka na lang. Sayang huli yata yun eh. Kami doon.
Ilang piraso huli ma? Saan ba, Jas? Tapat? Ba, kiluhan? Nandiyan eh. Isiro mo na lang. Oo. Alright. Yan.
three hundred ang kilo ng tulingan. Ayan.
two hundred. Two media eh. Dalawang kilo isang daan.
Dalawang kilo. <laughs> Sandaan.
Ah, isang kilo isang daan. Kalahati. Isang daan.
Baka isang kilo dalawang daan.
Isang kilo nga dalawang daan.
Sabi mo isang daan.
Inuulit ko na eh.
Mm.
Alright, yan.
Ay.
Kung ako'y magluto nito, paunti-unti lang dahil pag marami, parang hindi magan ano, hindi ko ma ma-perfect ang lasa, ang timpla. Alright, yan. At dadalawa na, dadalawa na.
Ay, tsaka.
Ah, konti na. At alam ko kung sinong benumanan natin dito sa panghihingi, ang aking kapatid na ang Kuya Ranel. Matakaw din yung sa ganito, ang aking kapatid. Alright. Alright mga kadagi, yan, at natapos na nating himayin. At ito naman ang ating gagawin, ang ating panlahok. Magagaya tayo ng luyang dilaw, si luyang tunay at sibuyas at bawang. At nandito lang ating gata. Halagang fifty pesos. Alright. Yan. At kukuha natin itong ating mahiwagang sangkalan. Yan. Kahit tayo walang huli, kailangan laging happy. Happy together. Yan. Siyempre, ang ating mahiwagang knife. Wala. Uy. Wala rin. Where, where, where? Where?
Where, where, where? You! There! Alright. Tayo na sibuyas. Bawang, sibuyas, luya. Hindi natin lahat ang luyang ito. Napakarami naman. Yan. Kunti lang, kalahati lang. Pre, tago natin ito sa rep. Ay, may luya pa pala ako doon. Tapos, hugasan natin na maigi. Tapos, babalatan natin yan. Dahil baka may putik. Ay, itim-itim na yan. Putik yan, mga kadagi. Tapos, hugasan din natin ang ating luyang dilaw. Kailangan nasa tamang dami lang siya. Hindi natin pwedeng damihan dahil baka masyadong kumulay naman. Ah, ah, sa next to, kung tayo makakahuli uli. Yan. Ngayon, hugasan natin itong ating luyang dilaw. Diba? Alright. Hugasan na natin lahat ang ating mga pang-recipe. Hugasan muna natin to. Ang ating sangkalan. Alright. At lakuha tayo ng plato para sa ating recipe. Yan. Lagi, yan, natin naggagayat tayo ng ating recipe sa ating kiting. Hmm. Tinuntian lang natin ang luya at gawa ng kakunti naman yung ating iluluto. Next ay luyang dilaw.
Meron palang tinatawag na luyang itim. At ayun daw igagamot sana kay Kemong nung mabu- nabubuhay pa.
Saan nakakabili niyo?
Ewan ko, sa magagamot daw lang nakakakuha niya, sa mga bundok daw na matataas. Luyang itim. Kaso mo lang hindi na umabot talaga si Domi. Dahil ginawa naman nila ang lahat para albularyo, ospital. Yan. Sadyang hanggang doon na lang ang oras niya. Alright. Naninilaw ang ating kamay. Mm-hmm. Mm. Kailangan talaga yan, maliliit lang. Ito isang malaki. Aha. Alright. Siyempre, last, bawang. Alright. Talupan muna natin. At mamaya ay sili, gugupitin na lang naman natin yan. Hindi natin gagayatin. At nahawa sa kamay, bago minsan napapakamot sa ibang parte ng katawan na hapdi. Kaya hindi na tayo natin gagayatin yan.
Yan.
Hindi tinanggal yung ano.
Pungol.
Ano pa oh.
Ano na. Alright, tapos na. At mag-inom. Alright. Yan, at isinalang na natin ang ating kawali. Yan, at painitin lang natin bago natin lagyan ng konting mantika. Ito ang ating mantika. Yan. Lagyan natin ng mantika mga kadagi. Kuha natin ating recipe. Sili mamaya na. Lagyan natin ng bawang. Alright. Halu-haluin natin ng konti. Sunog-sunugin. Oh. Sibuyas. At lahat na natin yan. Luya. Tama na yung luyang dilaw. Tsaka itong luyang tunay. Yan. Yan. Halo-halo lang. Pag may time. Tatapon natin itong sabaw nito. Yeah! Alright. Siyempre, lalagyan natin ng sili. Yan, at nilalagay na natin ang siling verde at pula. Tama na yan konti. Napakamahal ng sili. Yan.
Ngayon naman, ilalagay na natin itong ating recipe. Yan. Yan. Mm-hmm. The best way. Sa Bisaya, the best way. Alright, halo-halo lang. Aray ko, init. Ayan.
Ano, dali mo sa ano, ano mo, dali mo pati.
Alright. Siyempre, marami huli, isa! <laughs> Lalagyan natin itong unang gata. Yan yung magpap... Ha? Yan yung magpapalambot dyan. Sa...
Dadagan ko ito, ulam naman.
Yan ang magpapalambot yung anong yan. Iigahin lang natin yan ng konti. Tapos, saka natin ilalagay yung kanyang pinaka puro. Pagkakaunti na siya. Yan. Alright. Siyempre, hindi mawawala ang ating malunggay plus. Kukuha tayo. At si Lenny nandito.
Lawi.
Alright. At mm, may huli yata si Narigondox. Rigondox katakbo. Is B B alright. Ang idol ko dumating.
Opo, binuga, tuhod, tuhod.
Report!
Point seventy-five.
Alright, aba, idol ano, balita, may huli ba?
Yan lang.
Huli mo lahat yan.
Sa akin, saka sa tatay.
One seventy.
Alright, syempre, kuha tayo ng malunggay. Malunggay plus. Alright, yan, at nakakuha tayo ng malunggay. At sasabihin natin to dahil para makalambot agad siya. Alright.
Ay, gago.
Oh.
Ako nga pala may sasabihin sa iyo.
Ano? Alright mga kadagi, yan at nilagay natin yung malunggay. Ay, himay na natin itong malunggay. Tatanggal lang natin ang ibang sanga.
At dahil masustansya.
Are, yung ba't
Ayan, tama na rin. Hugasan natin ang ating malunggay. Dahil ma balbok ngayon ng panahon, kailangan hugasan. Right, saluin natin. Mga dagi. At medyo kakunti ng sabaw.
wala pang gatayang ano.
Wala pa. Ihigahin pa natin yan.
Hindi maanghang yan.
Tama na, huwag na mag-anghang. Ang mahal ng sili.
Ano mo yung sili in?
Ah, hindi may ano na nga yan eh. Alright. Pero parang kulang sa luyan dilaw. Na.
Mm.
Yeah, right. Ayos na. Maya maya na ulit tayo mga kadagi. Alright, sarap yan. Ilagay natin yung puro. Dahil iga na siya eh.
Purong gata. Ang ganda pa ng cellphone. Dati isa lang.
Hmm.
Ngayon may dami.
Igang-iga na yan.
Pwede pa maalis ang guhit ngayon. Pag
Alright.
Ginataang pating.
Ayos na. Napakasarap na nito mga kadagi.
Tinaksa.
Mm-hmm. Yan.
Ginunot!
Nunot.
Kinunot.
Yan. At yan ay kakunti, igahinlaan natin ng konti. Kailangan may sabaw dahil masarap ang sabaw niyan. Yan. Alright mga kadagi. Yan, at paiga na. Yan. At kukuha tayo ng kutsara. Titikman natin.
Tulog ka.
Ayos na. Alright.
Ito na. Okay na. At kakain na tayo mga kadagi. Yan. Yan na. Ito na mga kadagi. Kakain na tayo. Alright mga kadagi. Siyempre kakain na tayo. At luto na. Yan. Oh ho. The best way. Mm-hmm. Sarap. Grabe. Siyempre tatakloban natin. Yan. Ito ang ating ulam. At meron tayong isda. Alright. Alright, kain na tayo mga kadagi. Yan o. Ang ating binunot ay inuulam na natin. Yan. Yan muna ng konti. Mga dalawang minuto lang. Yan. Buhay pala si Roda, no? Patay kayo ngayon. Ah. Siyempre, kukurit tayo ng isda. The best, masarap. Alright. Yan, abang-abang na lang po. Alright mga kadagi, yan, uh, tapos na nating iluto at tapos na rin tayong kumain. Yan, at maraming salamat sa inyong lahat at sa inyong suporta. At yan, ito lang muna ang vlog natin. At maraming salamat sa inyong lahat. At thank you, thank you. Yan. At walang bibitiw sa vlog na ito. At maraming salamat sa inyong lahat nga. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye. I love you all. See you next vlog. Bye-bye.